Panginoong Jesus, magandang umaga po. Maraming salamat sa araw-araw na buhay na binibigay mo sa amin upang magampanan namin ang tungkulin namin sa aming pamilya, sa aming komunidad, sa aming mahal na simbahan. Panginoon, ayusin mo na po sana ang sigalot dito sa simbahan at tanggalin mo ang samaan ng loob at maging maghari ang iyong puso sa aming mga puso at maging mapagkumbaba kagaya ng iyong ina na si Maria sa bawat isa. Panginoon, maraming salamat po sa patuloy mo paggabay sa amin upang kayo ay paglingkuran. Alam ko na maraming gustong maglingkod dito sa loob ng simbahan. Ibalik mo ang init sa aming mga puso upang makapaglingkod kami ng tapat sa iyong dambana. Panginoon, hinihiling ko rin po na ang bawat is grupo ay tanggalin mo ang samaan ng loob, tanggalin mo ang hinanakit sa kanilang mga puso at palitan mo ng pusong nag-aapoy sa pagmamahal kagaya ng iyong puso, ng kamahal-mahalang puso ni Jesus, at maging puso rin ni Maria na puso ng ina na handang magsakripisyo para sa aming lahat. Panginoon, lahat po niyan ay pinagpapasalamat ko at hinihingi ng iyong patnubay sa pangalan ng kamahal-mahalang puso ni Jesus at kalinis-linis ang puso ni Maria at ang aming patron na si San Jose. Amen.